Hi guys, good morning sa inyong lahat. Welcome YouTube channel, Michael forty-seven Vlog. Ngayon guys, ang gagawin natin guys, itong puno na guyabano, kailangan natin pausukan kasi nga malaki na siya, hindi pa siya nagkakaroon ng bunga. Kaya let's go, samahan nyo ko guys. Yan guys ang ginagawa namin dito. Kasi kaysa pa-sprayhan namin yan, ang pagpa-spray mahal. Kaya ginagawa ang mga to rito, pinapausukan lang yung mga mga pananim nila na mga puno na may mga, mga prutas. Katulad ng mga mangga. Ayan o. Oh. Ayan. Marami na po kako ng mga bulak yan. At mayroon ng maliliit na bunga. Ayan. Dahilan sa ano yan guys, uh, dahilan sa pinapausukan lang siya.
Kaya ang ginagawa niyan, pinapausukan, tapos araw, uma, umaga, hapon ang pagdidilig para di, para laging ano yung mga puno na tulad ng malunggay. Ayan. Yan, bagong ano na mga sanga nito para lalabong naman yung dahon ng malunggay. Ayan. Kaya ginagawa ko dito, lagi dinidilig sa umaga at hapon. Dahil grabe init ngayon. Pag hindi mo dinidiligan ng isang halaman, halaman man o mga puno na pwede mapakinabangan, makapagpiran, katulad ng guyabano, napaka-importante talaga ng guyabano. Kasi isa din din nagbibigay po sa atin na ano. Kaya pala nung nasa Maynila na marami nagtitinda ng bungang guyabano, ang mahal ang kilo. Yun pala, isa din nagbibigay na, na makakatulong sa ating katawan ang guyabano. Ang mga tao dito, ginagawa ang dahon nito. Nilalaga, iniinom nila. Yan ang pinakatubig nila. Kasi una, lalo pagka may kanser ka, isa din makakatulong sa sakit na kanser yung guyabano. Ayan. Kaya nga parati lang na parati ko yung na dinidiligan, alagaan para hindi mamamatay sa init kasi sobrang init. Oh. Kahit na ano dito, hindi ang ano rito, lupa rito, hindi talaga lahat lupa, buhangin kasi malapit kami sa tabing dagat. Tara. Kaya lagi dinidiligan yan guys, para ang puno niya lagi nababasa. Para kayong baga lagi silang na may ma masipsip na tubig. Tulad sa atin. Tayo tao, kailangan natin laging umiinom ng tubig para suporta sa ating katawan. Ayan. Kaya ang papausok, hindi yung sa ano, hindi mo mara, damihan kasi delikado sa kapitbahay kasi ang bubong nila nipa. Ayan, yan, bubong. Kasi kung may hangin, kailangan babantayan lagi. Kaya nandito ako pa rin, hindi pa rin ako umaalis hanggat hindi maubos yung nilagay ko na paunti-unti lang na nilagay ko na mga tuyong dahon.
Habang uh, nagpausok tayo sa puno ng guyabano guys, ay itong punong malunggay naman at na ating diligan. Kasi itong malunggay din guys, isa din na pagbigay sa atin ng sustansya sa ating katawan, vitamina ang malunggay. Kaya lagi madalas na tinatanggalan na pagka mahaba na yung sanga nito guys, mahaba ang sanga na nito, pinuputol na guys para panibagong ano naman guys. Ang daming maingay, maingay yung mga alaga kong manok guys. Hindi ko pa nabigyan ng pagkain mga yan. Kaya nagsusunog ako ngayon guys kasi nga hindi mahangin. Eh, amihan pa naman ng arangkadang hangin dito guys. Kaya pinagsamantala ko mag, magsusunog.
Yan, pakita ko sa yung puno manggay. Pakita ko ulit. Ayan, marami sa bunga guys. Kumbaga marami na pala siyang bulaklak. Tapos may bunga na siya dun, oh. Nandun din sa taas isa. Ayan. Tapos doon sa kabila naman yun. Mga maharbis yan, mga April, March na ngayon, mga Mayo. Yung mga katapusang Mayo yan. Dito naman tayo sa papalabas na tayo sa kabilang bahay. Yung pokot ko guys, yung lambat ko, hindi ko na gamit-gamit kasi wala akong kasama na manglambat. Ayan. Kaya dinidilig, sinasama ko lang sa pagdidilig to kasi para hindi maano yung lambat. Para matatanggal yung mga acid dito sa dagat. Na tuwing magdidilig ko dito guys, ayan, sinasama ko te. Sinasama ko yan guys. Kung di ko nadidiligan yan guys, wala na tong halaman na to. Kasi kapiranggot lang yung lupa yung kinakapitan yan sa ugat.
Pasensya na kayo guys kung di ako nakapag-support, hindi ko pa kasi naayos isang cellphone ko. Ito pang update ko lang. Pang update ko lang kay Lolo. Kasi malayo kasi bilihan dito pisa sa pati sa cellphone. Eh, busy, busy sa trabaho. Di tulad ng Maynila. Naglabas mo sa pamamahay, mga ilang ano lang, bilihan na ng pisa. Kaya kung di gaano makapag-support sa inyo guys. Tupi pa. Yan, tanim ng mothers ko guys. Tubo. Yung tubo, tong, tong tubo na to guys. Ito yung uh, nakakaano rin din, nakakagamot sa katawan guys. Mga tao dito sa ano, amin guys, maraming tanim ng ganitong klaseng kulay tubo. Yan. Yung lalaki ang mga puno kasi lagi nadidiligan po yan. Pasensya na kayo, maingay mga alaga kong manok.
Lumabas na si mother ko guys. So, mother ko, alaga niya manok. Ito kawala na.